Ayan. Good morning, PHA. Ito, magre-release tayo alas 7 ah. Oras natin 6:56. 4 minutes. Ayan, nalagay ng panahon dito. Maganda na. Ayan. Sikat na araw dito, sikat. Ayan. Yung kabundukan, liwanag na nga. Ayan. Ayan, dito ang araw, hindi talaga umaakyat. Diyan kasi ang araw niyan, yan. Pero hindi maano, hindi, ang sinag niya, ayan. Natatakpan kasi siya ng bundok. Kaya sinag niya, ayan. Sa kabilang bundok. Ngayon yung direksyon ng ibon natin, ayun, maliwanag na maliwanag na yun. Ayan, asul na yung langit. Okay? Ito. 3 minutes. Ayan. Yan ang ating releasean dito kasi dati-dati nagre-release kami dun sa baba. Maganda ron. Wala pa mga bakod. Ngayon, ito na lang ang available na pwedeng pag-releasean dito. Ayan. Kaya dito, isang truck lang talaga ang pupwesto. 2 minutes. Kaya, yung Dalton, wala na rin yung ano. Wala na rin yung pag natunaw na. Ayan. Pwesto na tayo rito. Saan tayo magbibideo? Ayan. 2 minutes. Ayan o. Litaw na litaw na yung ano, kalangitan, magandang maganda na. Ayan. Problema naman natin ngayon, yung mga dinaraanan ng ibon, sobra na init. Kaya kung minsan, ewan natin, hindi natin hirap spellingin. <laughs> Yung direksyon ng ibon natin, napakaganda na. Ayan. 1 minute. Ayan o, tingnan nyo yung pagre-release natin. Ayan. Maganda yung pagitan ng ano, landingan nila. Ayan. Kaya safe yan.
Okay. Ilang segundo na lang. Alas 7, release, alas 7. Ang ibon natin, 1,282. Okay. Dahan lang, dahan. Alas 7. Santa Fe. Dahan lang, dahan lang, dahan, dahan. Okay. Ayan. Yun, yung ibon natin. Ayun na. Ayan, o. Isa nasa baba, lumipad din. Ayun o. Bilis na wala. Ayan. Bilis na wala. Napakabilis naman nawala. Tutulit. Ayun. Bumakbak na. Ayun. Hindi na maawat yung momentum ng mga ibon. No? Ayan. Yung tinuro kong direksyon, di ba? Doon dumaan, ayan. Ayun sila, ayun. Pag ganun yan doon. Ay, wala na, hindi na kayang abutin. Ayun, ayun sila, ayun. Hindi na kayang abutin ng camera. Ito ang lagay ng panahon, ayan. Oh. Napakaganda na, oh. Okay. Okay, video naman natin yung truck. Tignan natin yung truck. Yan. Ah.
Yan. Okay. Okay na. Thank you very much.